Hinampas ng malakas na ihip ng hangin at alon ang ilang komunidad na malapit sa dagat sa Bicol Region. Sa Camarines Norte, may mag-asawang sugatan dahil sa kidlat. Balitang hatid nina Steve Dailisan at Kara David.
Kasabay ng pag-ulan at pag-ihip ng nag-aalimpuyong hangin dala ng Bagyong Glenda, nalamukos ang mga yero sa Legazpi, Albay. Natuklap ang bubungan ng ikalawang palapag kung saan kami tumutuloy kasama ang ilang volunteers at rescuer. Ang hotel na ito pinasok ng tubig at nabasag ang mga salamin. Binaha ang ilang kalsada at kaliwat kanan ng mga nakahambalang na puno na pinaluputan ng mga napigtas na kable ng kuryente. Sa pagsapit ng liwanag, lalong kita ang pinsala. Habang sa dalampasigan, abala ang mga residente sa paghukay sa buhangin dinala ng alon sa mga bahay.
Opo. Lahat na, nauubos na. O, tingnan mo, oh, wala na.
Landmark dito sa Bicol University, itong century-old na acacia tree. Survivor ito ng napakaraming bagyo kabilang ng Reming. Pero walang sinabi itong dambuhalang puno, yung kanyang mga naglalakihang ugat dahil pati yung mismong konkreto na hugot. Lahat ng yan dahil sa lakas na ipinamalas ni Bagyong Glenda. Agad namang tinanggal ang mga nakaharang sa kalsada para makadaan ang tulong. Marami mang pinsala, natupad naman daw ang target na zero casualty.
Culture of preparedness. In simple language, puso. Nasa puso <laughs> namin ang zero casualty.
Paminsan-minsan pa rin ang buhos ng ulan sa Legazpi. Di nito napigil ang pagpila ng mga nais mag-withdraw ng pera sa ATM.
Galing pa ako ng Polangui. Bumaba ako ng Ligao. Ito lang talaga bukas dito sa Legazpi. No choice eh.
Kahit gabi talagang sinaga niyo yung pila.
Oo naman, kasi kailangan.
Nag-ikot na ho ba kayo?
Oo, ito lang daw yung bukas.
Hindi man malakas ang ulan, lubhang malakas naman ang hanging dala ng Bagyong Glenda sa Daet, Camarines Norte. Natumba ang mga puno at poste ng kuryente, kaya nabalot ng dilim ang buong probinsya. Ang hampas ng alon sa Bagasbas Beach umabot ng hanggang 15 talampakan. Sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, mahigit 2,000 pamilya ang inilikas.
Kasi po ganito kagabi, ano, kaya medyo nagpanik po yung mga kababayan ko dito dahil nga tumaas po yung tubig. Yung pala po eh, sumabay yung high tide. So pero nagkaroon din po ng mga paglilikas.
Winasak ng bagyo hindi lang mga bahay, kundi pati ang kanilang ikinabubuhay. Wala na ang kinatatakutang mga alon. Balik na sa normal ang mga parokyano ng surfing capital. May mag-asawang sugatan naman dahil sa kidlat.
Nakita ko yung unang kislap.
Oo.
Nagkidlat. Yung pangalawang malakas na malakas na hindi ko na alam ang kasunod at kuha na ako noon.
Nawala ng malay.
Parang wala na kumalay talaga.
Pininsala naman ang malalakas na hangin ng ilang bahay sa tabing dagat sa Mercedes. Pero hindi nakapaminsala ang alon dahil sa bagong tayong seawall na ito.
Kung wala yan, di lahat kami rito.
Ano na?
Diba? Kahit papaano naman po at ko, yung mga buhay namin ay safety.
Samantala, patungong Bicol para sana sumunod sa amin ang isang news team ng GMA. Nang mabagsakan ng malaking puno ang kanilang van, hindi naman gaanong nasaktan ang mga nasa loob. Pinalipas muna nila ang malakas na ulan bago tulong-tulong na inalis ang bumagsak na puno. Mula rito sa Camarines Norte,
Kara David.
At mula dito sa Albay,
Steve Dailisan, GMA News.
GMA News.